Yan, good morning mga katikit. Yan, okay na po ang two eighty-four. Nililinisan lang ang labas. Patagal na stock na apat na araw. Gawa ng uh, pyesa. Sira yan. So, inintay pa yung pyesa para makabiyahe ulit. Mga katikit, uh, yan ang dashboard ng uh, eighteen two nine Asiastar. Yan, may C C T V. Oh. Kitang-kita kami. Oh. Yan, oh. Uh, galaw yung aking uh, kasama dito. Oh. Yan, oh. <laughs> Yan ang uh, stereo. Air condition. Ang uh, temperature ay twenty. twenty. Dito naman ay twenty-three sa loob. Oh. So magkaiba sila. Sa loob twenty-three, dun sa setup ay twenty. Meron ng panel. So parang Yutong din yan. Nag, uh, saan mo makikita kung may sira ang bus. Yan, lalabas din na kanyang uh, monitor, T V monitor yan. Maliit na yun. Nag-i-indicate niya kung sira ang bus. Saka na passer. Parang Yutong din. So lahat push button yan, push button, no. So, maiksi rin yung kanyang uh, manibela. So napakaganda nito, uh, pugi-pugi dito ng uh, driver saka konduktor. Oh, yan, C C T V, oh. Yan din ang T V. Pwedeng uh, i-connect sa Wi-Fi para makapanood ka ng uh, YouTube at saka H B O. Ayan, oh. Smart T V. Oh, may extra ding uh, electric fan yan, oh. <laughs> Ano? Uh, maliit para sa driver kasi pagka sa lubong ang araw, so mainit talaga dyan sa una. Oh, yan, para hindi mainitan yan, may uh, electric fan. Ito ay may heater din. Pagka naman sobrang lamig, may heater din ito. Oh, dito sa una, sobrang dami ng air duct, oh. Sa driver ay lima. Sa konduktor, lima din. Sa pasahero, tigigisa lang. Oh. Ayan. So yan, napaka-elegante talaga nitong uh, Asiastar. Ilaw pa lang, quality na. Oh. Ah, uh, blue at saka white. Ayan, oh.
Sarap sakyan, panlaban talaga ito sa summer. Itong uh, asiastar, panlaban sa summer, napakalamig ng aircon, oh. Oh. Ayan, oh. Kahit ano, gaano ka pa kainit sa labas, talagang pag sumakay ka dito, sabihin mo naman ay, oh, ginhawa. Napakasarap sakyan itong uh, asiastar. Kahit pabigol. So maglalabas na rin ng uh, uh, Lazy Boy na asiastar. Ang uh, D L T B ko. May C R yan. Yung C R niya nasa likod. So may hammer din. Sa mga ginagamit ng hammer na ito, ito ay pang emergency. Pagka halimbawa na-aksidente ang bus, walang di makalabas yung pasahero. So ito, kukunin lang ito, babasagin ito yung uh, salamin, bintana, makakalabas na ang pasahero. Yan ang uh, purpose niyan, yung hammer na yan. So yan, may apakan din, no? Yan, oh. Oh. May apakan din. May individual seatbelt. So, safe na safe ang pasahero dito. Kahit magka-full stopan, halimbawa ay naka-seatbelt ka, kayong dalawa, hindi kayo usus, so hindi kayo ma dadalapaw na. So yan, mga yutong nakapila, oh. twelve thirty-three, palis na yung uh, twelve ninety-three. Lipa yun, palis. Ito, Batangas. two two four naman yung uh, nakapila sa Lucena. twenty-one zero five yun sa Lemery. So, napakalaking bagay nitong uh, dagdag na walong bus sa Lucena. Talagang uh, bumabalik na yung uh, aming mga pasahero sa Lucena. Yung mga pauwi ng Lucena, yan. Uh, matyaga sila naghihintay. Mga ng asiastar, oh, yan oh, biyaheng Batangas yan. So, hindi na inintay pang uh, pumila. Ayan, nagsakay na sila, oh. Oh, yan. Yan ang pasahero ng Batangas City. Diretsong Pier, yung mga patawid papuntang Mindoro. Yan, sakay na po kayo dyan. D L T B asiastar. Quality, bagong-bago, malakas ang aircon. Komportable yung sakyan. So yan, kakaunti na lang ang idadagdag nito at mapupuno na siya. So pipila pa po yan dyan. Yung pa isa. O yan o.
So yan, uh, palis sa puwit ng uh, Lipa. So mabilis din yung alisan ng Lipa, oh. Talagang uh, maraming pasahero. Nakapila Lucena, eighteen two nine, two seven four, fourteen two eight ay papuntang uh, Nasugbu yan. Ang nag-iisang high digger. Ayan, si driver Manalo ng Nasugbu. Ito naman two seven four, nag-iisang Hyundai sa Lipa. Puro Yutong nga nandun, saka Hino R K. So, solo lang yan, nag-iisang uh, Hyundai sa Lipa. eighteen two three nakapila sa Batangas. Sa Batangas, eighteen two three. So yan, napakainit dito, napakainit. Mag-ingat tayo sa init. Uminom nga ng maraming uh, tubig para hindi ma-dehydrate. So yan, ang ginawa ko nung uh, nakababa ako ay uh, sinamahan ko yung aking asawa pagde-deliver ng longganisa at nag-alaga kay Adam. So hindi rin makapag-vlog at uh, sumama din ang aking uh, pakiramdam, sumakit na aking mga katawan gawa ng paglalaba. Paglalaba namin sa ilog ni Adam. Naglaba kami, nababad yung aking uh, paa. So doon, uh, napasok ng lamig yung buo kong katawan. So kaya sumama yung aking pakiramdam. Yan, shoutout muna, shoutout muna kay Tatay Tonit, kay Nanay Nori, sa buong Sanchez family, kay Sir William Dacer, Dexter Masangkay, uh, Justin Anueco Ramnip D C, Melvin Salazar, Julian Garcia, uh, Juan Miguel Cadiz. Ayan, yung konduktor ng uh, Batangas, napakalaki. Napakabait. Ayan, uh, Bisaya yung konduktor niya, napakabait niya si Wow, kung tawagin, Wow. Shoutout din kay Sir Renz Nayat. Uh, yan, uh, Ariel Palma. Yan, kay Sir Darwin Leonidas. Aris Jumarang, Aris Di Mabilis. Drew Alexander Manosga. Kay Sir uh, Nico Pantoja. Jojo Sobihano. Uh, palis na rin yung Lemery two six two. Ayan, may kasunod ulit yan, Lipa? twelve five seven. Shoutout din kay Sir uh, Edmundo Rosario at kay Ma'am Tess, kay Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Rosel. Mga, mga Yutong naman ang pumila, Yutong Bus. Lipa at saka Batangas. Oh. Yan, malakas din sa pasahero yung Yutong. Laging uh, inaabangan din ng pasahero yan. Kasi malamig ang aircon niya. Saka masarap din sakyan. Napakadami pasahero Batangas, oh. Kaalis lang isa. May naipon na naman, no. Yan, shoutout din sa mga kasama ko ditong uh, driver, conductor, dispatcher, inspector. Sa lahat ng empleyado ng D L T B ko, magandang hapon po sa inyong lahat. At ingat po sa ating uh, pagtatrabaho. Yan, mainit, mainit. Kailangan natin mag-ingat sa ating mga work para hindi tayo ma high blood. Rin po itong uh, eighteen two nine Lucena. Mabilis ito na puno, eighteen two nine. So talagang inaabangan ng pasahero yung uh, asiastar ng D L T B ko. Napakalamig ng aircon. Uh, balis na. Oh. Oh. Yan, hindi naglagari yung driver. Ayan, atras pa na isa. Oh, isang, isang atras na, nakuha na ng driver.